Hey guys, welcome to another video. Blessings here today.
Magandang buhay mga ka-blessings! Mula Luzon, Visayas at Mindanao. Sa episode po na ito ay sasagutin po natin ang inyong mga katanungan. Dahil marami po sa mga ka-blessings natin ang nag-send ng kanilang mga mensahe. Para kayo po ay malinawan, halina at ating alamin ang mga kasagutan. Ano po ang update sa educational grants ng mga retain? Good news mga ka-blessings, dahil kasalukuyan na pong prino-proseso ng D S W D ang retro payment ng naantalang educational grants para sa mahigit na pitundaang libo na sambahayang benepisyaryong naibalik sa programa bilang resulta ng isinagawang reassessment gamit ang Social Welfare and Development Indicators o S W D I. Ito ay matapos maglabas ang Department of Budget and Management o D B M ng karagdagang five billion pesos na budget para sa programa. Sasaklawin ng retro payment ang pay period six B hanggang pay period six A o simula buwan ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't tatlo hanggang Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Kailan ito matatanggap ng mga benepisyaryo? Inaasahang matatanggap ito ng mga benepisyaryo bago matapos ang buwan ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat. Kaya keep on praying mga ka-blessings. Dahil malapit na malapit na po ito. Patuloy na tumutok sa aming YouTube channel, para lagi kang updated sa four P's program. Ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four P's ay programa ng pambansang pamahalaan na ipinatutupad ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya gaya ng DepEd, D O H, D I L G, at sa mga lokal na pamahalaan. Pinagtibay ang programa sa pamamagitan ng pagsasabatas nito bilang Republic Act one one three one zero.
Ayon sa batas, ang four Ps ang magiging pambansang estratehiya upang mabawasan, at kalaunan ay puksain ang kahirapan sa ating bansa. Ang four Ps ay namumuhunan sa human capital ng mga mahihirap na sambahayan, sa pamamagitan ng pagpapabuti sa aspeto ng kalusugan, nutrisyon, at edukasyon ng mga kasapi ng programa. Nagbibigay din ang programa ng psychosocial at psychoeducation intervention sa pamamagitan ng Family Development Session, bilang gabay sa unti-unting pag-unlad at pagpapatatag ng kanilang pamumuhay. Noong ikalabimpito ng Abril taong dalawang libo't labinsyam, isinabatas ang R A labing isang libo tatlong daan at sampu, na mas kilala bilang An Act Institutionalizing the Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps Act. Sa pagsasabatas nito, ang four Ps na programa sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development ay magiging permanenteng pambansang estratehiya ng gobyerno upang puksain ang kahirapan sa bansa sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong pinansyal sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino, upang mapabuti ang kanilang kalusugan, nutrisyon, at edukasyon. Sino-sino ang maaaring maging benepisyaryo ng four Ps? Ang mga maaaring maging benepisyaryo nito ay mga mahihirap na pamilyang Pilipino, na siyang makakasunod sa mga kondisyon ng programa. Automatikong kasama na sa targeting system na ito ang mga magsasaka, mangingisda, walang tirahan, katutubo, informal settlers, at mga pamilyang nasa malalayong lugar, o geographically isolated and disadvantaged areas. Narito ang mga batayan ng isang pamilya na maaaring makasama sa programa. Dapat mayroong zero hanggang eighteen taong gulang na miyembro ng pamilya. Ang mga batang nasa edad anim hanggang labing walo ay kailangang naka-enroll sa paaralan. Mayroong miyembro na nagbubuntis sa panahon ng rehistrasyon. Ang isang kwalipikadong pamilya ay maaari lamang maging benepisyaryo ng programa sa loob ng pitong taon. Paano makasama sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps? Ang mga benepisyaryo ng programa ay pinipili sa pamamagitan ng National Targeting System for Poverty Reduction o listahanan.
Kung saan sila ay nagbabahay-bahay, upang mag-interview, at makita ang tunay na kalagayan ng isang pamilya. Sa ngayon, ay pinag-aaralan na ng D S W D na magkaroon ng Community-Based Targeting System, na galing sa bawat D S W D Regional Offices, para madaling matukoy ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Ano-ano ang mga benepisyo na maaaring makuha mula sa programa? Sa ilalim ng four Ps Act, ang mga benepisyaryo nito ay makakatanggap ng mga sumusunod. Tulong pinansyal para sa edukasyon, kung saan hanggang tatlong bata lamang sa isang pamilya ang maaaring amonitor ng programa. Mula sa daycare at elementarya, ay makakatanggap ang mag-aaral ng tatlong daang piso kada buwan, sa loob ng sampung buwan na may pasok. Sa high school ay makakatanggap ang mag-aaral ng limandaang piso kada buwan, sa loob ng sampung buwan na may pasok. Sa senior high school makakatanggap ang mag-aaral ng pitundaang piso kada buwan, sa loob ng sampung buwan na may pasok. Makakatanggap din ang mga benepisyaryo ng tulong pinansyal para sa kalusugan, kung saan ang halaga nito ay nakatalaga kada isang pamilya, at hindi nakadepende sa bilang ng mga miyembro nito. Maraming salamat po mga ka-blessings.